So ayun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft TV. So ngayong araw na to mga ka-birdie, abangan ng kalapati natin na si White F. So ayan mga ka-birdie, Tarlac City. So ito na. Yan yung loft natin mga ka-birdie, binukas ko na. So kaya kung gusto nyo makita yung ibon natin, tara, samahan nyo ako. At ito na nga mga ka-birdie, ayan na yung panahon dito sa atin. So ang ganda, pasikat na pasikat, o sikat na sikat si Haring Araw, yan o. Yan o, pangat na talaga mga ka-birdie. So, time check tayo mga ka-birdie. Yan, kung nakikita nyo, 6:25 in the morning. So, di pa nakabukas yung trapdoor natin. Buksan na natin mga ka-birdie. Yan. So, ayan mga ka-birdie. Then, tusukin natin muna dito sa ano, stick. Hindi bababa yan kung dito tusukin dito eh. Yun. So, yan mga ka-birdie. Naka-ready na yung trapdoor natin. So, tignan natin yung view. Anong view? Yan. So, handang-handa na talaga para kay White F. So, abangan natin si White F. Anong oras kaya dadating yung ibon natin? Wala pa namang release mga ka-birdie, pero i-update ko kayo dito sa ibon natin. So, maganda. Maganda yung panahon ngayon. Yan ang the best ngayon mga ka-birdie. Kaya abang-abang tayo sa release ng mga ibon natin. So, ito mga ka-birdie, wala pa tayong update sa release ng mga ibon natin. So, ayan. So, mag-aabang nito mga ka-birdie si Girl Bunak na at saka si Girl Kutak. Balikan ko kayo mamaya. Update ko kayo kung makakauwi yung kalapati natin.
Alright! Pakikabog! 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 Ayan po ang mga ibon po natin. Ayan po sila. Pakikabog! Pakikabog!
So ito mga koys, time check, 7:05. So pinakawala na daw yung mga ibon natin. So ipa-flash ko na lang sa screen kung anong oras. So ito yung panahon sa atin, mukhang maganda ang pawian natin ngayon mga koys. At syempre kasama natin si Bibi Kelsey. Hello mga koys. Oh, ano sabihin mo sa kanila? Oh, hello daw mga koys. So abang-abang na tayo. So ayan mga koys, 1-4 na nga speedan dito sa atin. So abang-abang na tayo kung anong oras nga ba darating. So ayan. Meron tayong event ngayon mga koys, kaya iba yung magbabantay ngayong araw. Si Loop Girl Kutak. So ayan.
At dito nga mga ka-birdie, si Loop Girl Bunak ay nagpapalit ng mag-abang kay Loop Girl Kutak. Si Loop Girl Kutak nga yung nag-aabang ngayon. So voice record muna tayo dahil nga di siya nagsasalita dito. Kung nakikita nyo naman, maganda yung panahon. So ito yung panahon dito sa lugar natin. So ngayon, nasa trabaho na tayo.
Si Love Girl Kutak, siya na yung nag-aabang para sa ibon natin. At kitang-kita nyo nga, iniikot niya talaga yung camera para makita nyo kung may paparating na tayong ibon. Dito nga mga ka-birdie, medyo mabagal talaga yung ibon natin. Dito masyadong mahaba yung vlog na to dahil nga busy yung mga talagang nag-aabang natin. At kaya nga sa speed na 600 dun palang dumating yung ibon natin. Dito hindi naman siya bumilis, hindi na siya bumagal. Same lang ng ginawa niya ng second lap training, yung Lapas Tarlac mga ka-birdie. So 600 talaga na flat yung ginagawa ng ibon natin. So kala ko pa naman may speed bird na tayo, hindi pala. Mabagal pala to na ibon mga ka-birdie kahit kalahi ito ng John Harden ni Insan Jampol. Ayun na nga mga ka-birdie, kahit walang nagbabantay talaga o walang nagpapatrap, pumasok yung ibon natin sa trapdoor. So ito na, at least mga ka-birdie dumating yung kalapati natin kahit mabagal.
So ayun mga koys, bigyan na nga natin ng malambot si White F. So yan. Bukas ang mga sakay ni Maru at ni Brusco. So as of now mga koys, eh wala pa rin pala si Thunder. So di pa natin alam kung uuwi pa ba si Thunder o hindi na talaga.